Hello guys, isang real talk, no? Sabi nila, ang disgrasya nakukuha sa overfatigue, no? Ibig sabihin, kadalasan pinagpipilitan na kahit inaantok na, tinatakbo pa, no? Oo, merong mga ganon na senaryo, pero sa one hundred percent, nasa two percent lang yan, o pinakamataas na yung, ipalagay lang natin five percent na mga ganong klaseng tao, no? Kasi bakit? Alam mo sa sarili mo, no? Alam mo sa sarili mo, inaantok ka na. Tapos itinatakbo mo pa. Di ba? Sino bang taong gustong maaksidente? Sinong tao yung gustong madisgrasya? Dahil pinagpilitan niya na inaantok siya. Oh. Di ba? So sa one hundred percent, pinakamataas na yun, five percent yan, mga ganyang senaryo, no? Alam nyo, sa tunay na buhay, ang aksidente, nasa tao yan, nasa disiplina ng sarili, no? Kung paano siya magmaniho at kung paano niya dalhin yung trabaho niya, no? At kung paano niya minahal, kung talagang meron siyang malasakit para sa pamilya, nasa, nasa tao yan, no? Nasa tao yan, desisyon niya yan, no? Oh. Kadalasan, ang aksidente nasa katigasan ng ulo. Walang disiplina sa sarili, no? Pasaway. Oh, huwag tayong, huwag na tayong magbubulahan pa. Huwag na tayong magpaasip na, huwag na tayong magpaasip, no, mga kapwa ko driver na nadidihado tayo sa trabaho natin. Papasalamat natin kasi may trabaho tayo. Ang tanong, ginagampanan ba natin ng maayos? Nagtatrabaho ba tayo ng maayos din? Oh, di ba? Alam mo may pamilya ka eh. Oh. Common sense, mindset. No? May pamilya ka. Alam mong antukin ka na, inantok ka na, tinuloy mo pa ng takbo. So ano mangyayari? Eh alam na kagad yung sagot. Di ba? Huwag nating ipagpilitan yung masikip. Dahil kadalasan, nasusugatan. Ang kadalasan, hindi na nakakauwi. No? Alam nyo guys, sa tunay na buhay, ang aksidente nasa disiplina ng tao yan. O, katulad niyan, ang linya, kanya-kanya ang linya. Sa daan. O.
Anong meron at bakit na-aksidente? Kasi kung sumunod ka sa linya, nagbingkisan ba kayo? Oh. Nagbingkisan ba kayo? Ano yan? Ugali yan. Ugali ng tao yan. No? May linya ka, kukunin mo yung linya ko. Oh. Di ba? Tapos pag maaksidente, sabihin, oh, chichi burichi, marami. So, tingnan nyo guys. Nasaan ngayon? Oh. Alam mo na yung truck mo, pagpaparte sa truck, alam mo yung truck mo eh, pagod na. Ika nga sa tao. Pagod na ako eh. Pahinga naman tayo. O di kaya sinubrahan mo ng gamit. Oh. Di ba? Na overfatigue, parang tao na inaantok. Overfatigue na. Bira ka pa rin ng bira sa preno. Oh. Ano nangyayari? Bakit, bakit yung preno nalulos brake? Oh. Bakit? Bakit nagkakaroon ng empty? Empty brake? Kasi overuse, sinubrahan mo ng gamit. Oh, bakit nasubra? Eh, kaskasiro tayo eh. Oh, so dahil kaskasiro, hindi naman to Middle East na maluwag, hataw ng hataw, ang preno, makikita mo naman yung mga anuhan mo, oh. Makapreno ka, malayo pa lang. Eh, ang sikip-sikip na nga, hataw ka ng hataw. Dikdik ka ng dikdik. Siyempre, didiin ka ng preno. Diin ka ng diin, diin ka ng diin. Ano nangyayari? Na-overuse. Uminit siya. Ikaw ba naman katukin ng nuknukan ng ulo ng nuknukan, di ka ba iinit kung ikaw'y tao? Oh, parang sa, parang sasakyan yan. Oh, kutungan ka ng kutungan. Oh, hindi ka ba nasasaktan? Oh, anong gagawin mo? Oh, di nananapak ka. Di ba? Ganon kasimple, no? Ang aksidente, disgrasya na sa tao, disiplina sa pagmamaneho. Mm-mm. Meron talaga at meron ng mga tao, ang ugali ay matigas ang ulo. Okay? Ganun lang kasimple guys, no? Huwag na tayong mag marami pang dahilan. Nag-driver tayo eh. Nag-driver tayo bago ka pumatong o bago ka binigyan ng lisensya, marunong ka. Lalo na ngayon. Di ba? Hindi ka bibigyan pag hindi ka marunong. O, lalo na ngayon may mga may mga tisda-tisda na. O, di ba? So saan nanggagaling yung aksidente? Nasa tao yan. Di ba? Nasa tao. Bihira lang yung mga parts na oh, sa, katulad noon, biglang sumabog yung hose. Ayan.
Hindi natin na gulong. O, di natin. Pero tama, meron, merong ano yan eh. Pag sumabog yung gulong, merong ano yan, disiplina pa rin. Alam mong matagal ka nang nananakbo, hinto mo. Ipahinga mo kasi iinit nga yan eh. Parang kinukutungan niyang kinukutungan yung ulo mo, iinit ka, nananapak ka. Huwag na tayong, huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. No? Huwag ta- at saka huwag tayong magpaasip na kawawa tayo. Ha? Mapalad tayo kasi may trabaho tayo, professional tayo, may mga driver's license tayo. Ibig sabihin, professional tayo kahit hindi tayo nakapagtapos ng pag- pinag-aralan ng kolehiyo, na wala tayong kurso na kinuha, no? Katulad ko, no? Papasalamat natin kasi kahit na hindi tayo nakapagtapos, professional tayo kasi may driver's license tayo. Oh. Diba? No hard feeling, guys. Oh. Aminin natin yan sa sarili natin. No? Paano kayo magka, paano magka-aksidente kung bumaybay kayo sa dalawang linya? Oh, may mga linya kayo. Diba? Oh, hindi eh. Masarap ika nga eh. Masarap kainin yung bawal. Kadalasan. No? Masarap gawin yung bawal. Diba? Oh. Talagang yung bawal, nandyan yung masarap. Ngayon, pagkatapos ng sarap, anong kalalabasan? Aray. Ang sakit. Diba? Ando na ngayon yung problema pagkatapos ng masarap. Diba? <laughs> Logic lang yan. No? Kasi, kung nag-iingat tayo para sa pamilya natin, guys, no, mga buddy, para sa akin ha, niisip natin yung trabaho. Pambigas-bigas to. At ito, sabihin naman, bakit? Hindi mo ba naranasan? Naranasan ko nga eh, kaya nga nakapagsalita ako eh. Naranasan ko eh. At yung iba naman, na-aksidente yung iba dahil sa ano? Wala naman talaga sila, nasa normal, nasa tama silang landas na tinut- tinatahak sa manibela. Pero may mga pasaway. Alam mo anong nangyari? Nadadamay ang mga sumusunod sa batas. Dahil doon sa mga pasaway, yung mga bawal. Dahil kumakain ng bawal. Oh, nadadamay ngayon yung mga inosente. <laughs> Real talk tayo, guys. No? Bitiranong Byahero. Lagi kong sinasabi, yung manibela natin, hindi yan pang karira, hindi yan pang mamayabang. No? Ang lisensya, pribilehiyo yan dahil binigyan tayo ng driver's license para mabuhay natin yung pamilya natin. Kahit na wala tayong pinag-aralan na natapos na kolehiyo. Pinagbigyan tayo ng gobyerno, no, para maka Makapaghanap buhay at mabuhay natin yung pamilya natin, mga anak natin, mapaaral natin sa larangan ng manibela. Kaya ang manibela, mahalin natin. No? Oh. Shout out dyan sa mga pasaway. Pero yung mga iba dyan, pasensya na, buddy. No? Kasi cause of accident tayo ang pinanggalingan dahil sa ating katigasan ng ulo sa kalsada. No? Manibela, guys. Ang manibela, minamahal natin yan, inaalagaan natin yan para makauwi tayo ng ligtas. Hindi pinangkarira, hindi pinangmamayabang. Pribilehiyo natin dito sa ating gobyerno, nagkaroon tayo ng driver's license kahit hindi tayo nakapag tapos ng kolehiyo, no? Professional pa rin tayo kasi may driver's license tayo. Diba? O, professional pa rin tayo kasi pwede tayo pampubliko, no? So yun lang guys, lagi pong itong bilin ni Bitiranong Byahero, huwag nating i-ignore, no? No? Dibdibin natin, no? Bago tayo humawak ng manibela, siya lang ang bukod tanging nakakaalam kung paano niya tayo hahawakan. No? Mindset, naka peace of mind, manalangin, magdasal. Naway gabayan po lagi tayo sa ating araw-araw na hanap buhay sa larangan po ng manibela para po sa ating mga mahal sa pamilya. Yan ang pinaka-real talk guys. No? Siya lang nakakaalam. Bitiranong Byahero, laging nagpapaalala. No? Masarap kainin ang bawal, pero guys, masakit ang kalalabasan niyan. No? Saludo po ako sa lahat ng mga Pilipino driver. Drivers, no? Kahit sang sulok man ng mundo, no? Para sa mahal nating pamilya, binubuhay at mga anak nating pinapaaral. No? Gabayan nawa tayo, mabuhay tayong mga driver na lumalaban ng patas sa hanap buhay, sa magandang paraan, no? Gabayan nawa tayo lahat. Ito's Bitiranong Byahero guys, ang pinakamalupit na hashtag natin, basta't Pilipino, magaling yan. I love you guys, no? I love you. God bless all. God, God bless po sa ating lahat, no? Tapos puso po ako, sana po gabayan po tayo lagi ng Maykapal. Sana po iiwas tayo sa mga aksidente o disgrasya, no? Kasi nandyan lang sa harapan, sa likuran, nandyan lang. Nag-aabang lang yan na magkamali tayo. So please, focus tayo, no? Peace of mind. Okay guys, peace be with you. I love you po. Basta't Pilipino, magaling yan. Fire!